Good morning! Busy-busy po ang ating lamesa ngayong araw na to dahil simula po pa po kahapon at ngayon ay nag-open na po kami ng konting pagkakakitaan. Itong luto-luto. Nagluluto po kami asawa. Okay ba ang pagluluto? Ano menu mo today?
Okay naman. Menu for today, sinigang na baboy, ginisang sayote with daing na bangus,
Oh, ito dahil na bangos, chicken,
and fried chicken. Then, andun na yung ano, di ba?
spaghetti.
Spaghetti.
So may sinigang na baboy ka.
Apo. Bili na kayo.
So, yan. Nag-start kami magganito kahapon. Niluto niya yata pansit, tapos yung hotdog, tsaka yung sunny side up.
Sunny side up.
Tapos yung ulam, ano nga ba yung ulam mo? Giniling at tsaka yung toge. Habang hindi pa kami nakakahanap ng pwesto, ng negosyo, eh ito muna yung aming pinagkakakitaan para at least may perang pumapasok, hindi yung palabas ng palabas. Kasi baka kalalabas ay ano, wala na matira. Magkano yung presyo mo? Presyo bang ano ba yan?
Sa, hindi.
Divisoria?
Oh, presyong Divisoria.
Subagsak?
Presyong masa.
Ah, presyo pangmasa. Mahal kasi ang ano dito, ang bilhin. Magkano ang presyo ng bangus mo?
30.
30 pesos? Ay, yung chicken.
Chicken parehas na lang.
30. Yung spaghetti.
Spaghetti 20.
20? Sigurado ka doon, wala ka ng tubo.
Nasa pagsandok na lang yan.
Ay, wa.
Oo.
Ay, yung sinigang na baboy.
50.
50. Oh, kasi mahal ang baboy.
Oo.
Ano ba mas mahal? Baboy o yung gulay?
Pareha, yung baboy at gulay halos parehas na lang din presyohan.
Halos pareho lang. Yung giniling, ay giniling yung sayote. Magkano yun?
Ganon din.
50 din.
Baboy din ang sahog nun eh.
Pero dito kasi, yung iba presyo 70.
Oo, 60, 70.
Sobrang mahal. As in, mahal talaga.
So, baba ang presyo, bawas takal.
Nakakawindang.
Ganun na lang.
So kapag mababa yun, sabagay,
Kasi mas na-attract sila sa presyo eh.
kasi talagang mahal ang bilihin sa Pilipinas. Hindi naman pwede ka magnegosyo ng palugi, palubog. Eh, ganun talaga. Kung namamahalan ka, di magluto ka na lang sa inyo. <laughs> Huwag ka na lang bumili. So, since tayo hindi nagluluto, itong ating partisipasyon, tayo ngayon na maghuhugas.
So nandito tayo ngayon sa labas. Bili tayo ng balot. Magkano kaya balot? Nay, magkano po yung balot?
Yan.
Magkano po isa?
22.
Dalawa nga po.
May suka.
Sige po. Nasa Pilipinas na talaga ako. Bumili tayo ng balot. 22 pesos ang isa. Sobrang mahal. Magpapaduplicate kasi ako ng susi. Wala akong makitang ano, pwedeng magpa-duplicate. Tapos nakita ko, bumili ako ng balot. Talaga nasa Pilipinas talaga tayo. Sobrang ingay. Hindi magkarinigan. Tapos ang usok pa. Only in the Philippines. <laughs> Kain po tayo ng hapunan. Sobrang dami naming ulam ngayon. Mga leftover na po ito. So, ang kagandahan po ng pagluluto ng ulam, yung mga di naubos, yung mga natira, ay yun na yung aming ano, kakainin. So, nakatipid pa rin kami. So, meron tayo dito bangus na daing na bangus. Tapos may sausawan tayo dyan. Sarap. Tapos, ano ba to?
Inihaw ang bango.
Inihaw na bangus. Tapos yan na tinapa.
Dilis.
Tinapa to!
Tuyo. Tuyo.
Tuyo ba yan? Oh, dilis. Tapos meron tayo ditong, ano ba ito?
Sayote giniling.
Sayote na giniling. Tapos yan na paksiw na wala na sabaw.
Galunggong.
Tapos ito kaninang breakfast pa to eh. Yung spaghetti. Tapos yan, meron tayo dyan sinigang na baboy.
Sinigang baboy.
Tapos itong nabili ko na
Balot.
balot. Sobrang mahal ng balot.
Magkano na?
22.
Kaya yan.
Kain tayo!
Hindi sa tabi mo. Ay,
Sarap! Just raw.
sarap ng gulay. Hindi ko na natikman yung gulay.
Ay, hindi man ako nakain ng baboy eh. Baboy yan, yung giniling mo eh. Sarap. Actually, kanina, naghanap lang ako ng ano, duplicate ng susi. Tapos sabi ko, sige, bilhin na rin ako ng balot. Pero naghanap din ako ng mga possible na pwedeng ano, pwede naming ano, pwesto para magnegosyo. Sa rin, hindi ako makakahanap ng ganito.
Alin?
Yung bangus na ano, na ganitong daing.
Daing.
Yung talagang, alam mo yung Pilipinas ang lasa talaga. So try naman natin tong ano, balot na kamumahal.
Kano ka mo?
22.
20.
Yung huli kong kain nito, 2018, ano pa? 15 yata.
Ay, 10 pa nga.
So tayo tig-isa. Ano pinakagusto mo sa balot?
Sarap po.
Part?
Ito lang.
Yung suka, gusto mo?
Wala.
Ito, yan pa ba yan?
At sabi mo na sa'yo nila may
Ano pinakagusto mo, sisiw? Hindi na nga lang.
May asin?
May asin. Hindi na nga lang mainit. Gawa ng ano, ako'y nagpa-duplicate pa ng susi. Ooh, sarap! Just Ron.
Kakapiranggot naman yung sabaw.
Sisiw. Yummers. Kinain mo?
Hindi.
Suka. May suka.
Babalik eh.
Ha?
Babalik.
Ano babalik?
Tapos,
Masusuka ka. <laughs> Sarap.
maliit.
Kainin mo yan. Hindi pwede.
Ah, may buhok to eh.
Hindi, kainin mo yan. Hindi pwede. Ilan kaya mo kainin ito?
Sinubo mo diretso?
Hindi pa. Ilan kaya mong ubusin?
Ha?
Ako hanggang tatlo lang kaya ko nito.
Ah.
<laughs> Kaya mo yung asawa ko ayaw na. Wala ako sa sisiw.
Kasi ano yung sikmura ko talaga.
Bakit? Ah.
Try ko. Ano sausaw ito? Maanghang?
Sarap kaya? Kaya, ang suka.
Ayoko ng suka.
Mas okay nga suka eh.
Kasi kinakabig niya palabas.
Kainin mo yung ano.
Bato?
Sarap. After 6 years. Ngayon lang ulit nakakain ng balot. Pero may balot sa Bahrain, kaya lang, hindi masarap. Para bang ano na, luma na.
Mm.
So yun lang yung vlog.